New Jersey construction worker namatay matapos matamaan ng nahulog na tape measure. Alam niyo ba ang tungkol sa urban legend na isang maliit na coin kapag nahulog mula sa Empire State Building ay maaring mapatay ang isang taong nasa ibaba? Napatunayan na ng mga researchers na hindi ito totoo dahil mapapabagal ng air resistance ang coin at mapapalutang ito pababa na parang isang balahibo. Ngayon, kung magbabato kayo ng washing machine pababa ng Empire State Building, natural ay makamamatay ito. Ayon sa isang scientist, kahit ang magaan na ballpen ay maaaring makapatay kapag nahulog ito ng diretso na parang pana. Sa dinami-dami ng mga matataas na gusaling nakapaligid sa atin, nakakagulat malaman na bihira pala ang pagkamatay ng dahil sa mga nahulog na kagamitan. Pero maaari pa rin mangyari ang mga aksidente. Noong Lunes, sa isang New Jersey site, nahulog ang isang tape measure mula sa tool belt ng isang construction worker at nahulog mula sa taas na may 50 palapag. Ang tape measure ay may bigat na 450 grams, wala pang 1 pound. Sapat na ang kabigatang ito para mapatay si Gary Anderson, isang 50-plus na worker na nagde-deliver ng supply sa site. May kinakausap siya sa isang truck at nang sumilip siya palabas ng sasakyan ay tinamaan siya ng tape measure sa ulo at nawalan ng malay. Namatay siya sa ospital dahil sa cardiac arrest.